Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ah, yun nga pala mga buddy, ngayon lang kami ulit nakapag-video.
Uh, kasi po ay gawa po ng busy kami sa aming trabaho sa bukid.
Pagkatapos po kasi ng pag-aani ng pakwan, hindi na rin na-upload yung video. Ay nagpagawa na rin si buddy ng bahay niya.
Uh, yun nga pala mga buddy, uh, kumita rin ako ng sa pagtanim namin ni buddy ng ano ng pakwan, nagpagawa ako ng bahay kaya busy rin kami bawat isa sa amin.
Hmm.
Kasi matagal din natapos yung bahay ko dahil dalawa lang kasi kami ng gumagawa doon sa bahay. Uh, nagpasalamat din ako sa Panginoon na pinagkalooban niya kami ng magandang ani sa aming tanim na pakwan. Kaya natupad din yung pangarap ko na nakapagawa ng bahay mga buddy. <laughs>
Hmm. Naging busy si Buddy Julie sa bahay niya. Ako naman ay siyempre sa sibuyas. Halos walang pahinga talaga dahil nagdalawang area ako. At sumabay pa yung paghina ng deep well, ng mga deep well. Nagpalipat-lipat kami ng deep well. Nung bandang huli, natuyo pa rin. Talagang El Niño po talaga.
Oh, dahil sa tindi kasi ng init. At saka yung nga pala, nagpasalamat din kami nga pala sa sa Team Harabas, kay Pare Jong, kay Pare Jeff na nagbigay sa akin ng, kasi yung bahay ko talagang kukulangin yung budget, eh nakita niya na nakapasyal siya sa bahay, nakita niya na talagang hanggang doon lang yung malagyan body ba ng hollow blocks. Sabi niya, sige ba, sige uh, kuya, sagutin ko na yung kulang na hollow blocks.
Hmm.
Kaya maraming salamat, uh, Sir Jeff, sa binigay mong hollow blocks, saka yung pang simento ko doon sa pang-flooring ko sa bahay ko. Uh, baka sa sunod na lang uli malagyan siguro body ng ano, bintana yung bahay ko sa kapintuan dahil talagang wala eh, kapos sa budget eh. Baka pagkaloob ulit ng Panginoon na pagtanim natin na salamat, gumanda uli ang ani, di oo, makukuha naman yun eh.
Unti-unti lang, buddy. <laughs>
Saka pala buddy, pasalamat pala tayo kay Sir R B sa uh, thank you po Sir R B sa binigay niyo pong damit sa amin.
Oo nga pala. Ay, Sir R B, thank you po. Ah, sir.
Uh, maraming maraming salamat po. Saka kay ano, kay Parimat, kay Kabugto <laughs> na sumuporta din po sa amin.
Okay. Ayun. Mm. Dahil uh, uh, naabot na rin po namin yung four thousand watch hours na hinihingi ni YouTube. Nung una naabot namin yung one thousand subscriber. Itong huli, naabot na namin yung four thousand watch hour. At nagpapasalamat po kami sa lahat ng nagsuporta sa amin, nag-subscribe, at sa mga nanonood.
Oo.
Siyempre kay Kabugto Matt at sa mga miyembro ng mga Kabugto.
Saka sa member din po ng Harabas, kay oh, kay ano, Sir Jeff, sa kila Iping, Brad, maraming salamat sa inyo.
Kay Kuya Jong. Yan.
Sa lalong-lalo na kay Sir Arbe na uh, mga katusok, maraming salamat po.
Yan. Sa team ng Waikulwa po, maraming salamat sa inyo. Yan.
At natupad din po yung pangarap namin na kahit paano eh ma ano po namin yung aming pag-vlog. Sana po mga mga subscribers po namin, wag po sana kayo magsawa na panoorin po namin niyo yung aming gawang pag-vlog po. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh,
Uh, ito po yung naging dahilan kung bakit di kami nag-upload. Kaya pakita namin yung uh, bahay ni Buddy Yuli. Tigil nyo yan! May permit ba yan?
<laughs> wala eh, talagang pera pa ng tibag nito eh. <laughs>
Yan po. At sinisimulan pa ni Buddy Yuli ang paggawa ng kanyang bahay.
Talagang
Ilang istorya ba yan, Buddy?
ha?
Ilang istorya ba ang bahay mo?
Ay, matindi itong naging ano bahay ko. Kapon, bilakas ko ako, daming anay. Talagang durog talaga siya sa anay. Dami ng anay.
Mayroong tinatago si Buddy dito. Ano kaya to? Kobra? Baka may kobra dito ah. Ay, pagkain.
Pagkain ba rin? Tinan mo, pati di ba oh. Oh, puro anay ito. Oh, wala na halos laman to. Tinan mo.
Mukhang mas mababa na sa lugar na ito ah.
Oh. Oh, tinan mo, oh. Oh. <laughs> Talagang, oh, grabe.
Kailangan na talagang gawin.
Obligado na na ayusin para kahit pa paano, medyo safety ang pag tawag dito, pagtira.
At saka para may mapuntahan din yung ani ng pakwan, Buddy, no?
Oo, kaya nga. Kaya natuwa rin ako at umani tayo sa halaman natin. Nakapag-produce ako na magpagawa ng bahay. Para kahit pa paano, safety kami mag-anak. <laughs> Parang nagtatrabaho tayo sa mina nito, buddy, ah.
Buddy, hati tayo pag may ginto dyan ah.
<laughs> Sana na makakuha tayo ng ginto.
Baka vintage bomb ang madali mo dyan ah. Sumabog yan ah.
Tigas talaga, oh.
Uy, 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 tatalsik na.
Yan. Tigas, oh. Puro ano mga se, bato.
Ayun mga buddy. Balikan na lang tayo pagka nag-aasinta na sila. Baka madamay pa tayo ng asarol na yun, tumalsik eh.
<laughs> So, samantala ko, buddy, habang malilim eh. Masarap maghukay. Ayun pala mga buddy. Ito na yung bahay ko, buddy. Ginagawa ko.
Pasukin natin mga buddy. Ayos ah.
Ayan.
Flooring na lang ang kulang sa itong bintana.
Parang laon na ang mga hollow blocks mo, buddy ah.
<laughs> Yung nakaraan taon pa ito eh, yung ani natin sa halaman nung nakaraan na pag-ani natin sa pakwan.
Parang may mga lumot ng tuyo eh.
<laughs> Mga dalawang kwarto ito, buddy. Itong gagawin ko para kabilaan dito lagyan ng division. Tapos nag-abang na rin ako, buddy, ng ano, ng bakal din. Tapos yun <laughs> sa pinaka-division niya.
Pa- ano yung buddy? Pang second floor?
Tapos dito sa haligi, buddy, baka susunod na taon na shooting tayo, lalagay na lang ng pahulog, kunting pahulog doon para pinakasala niya.
Ah, tatanggalin na yung lumang bahay, buddy, no?
Oo, tanggalin na. Kasi puro anay na yan eh.
Mm.
Eh, pero ngayon, hindi ko muna tanggalin yan para mayroong ano din, lilim dito rin na ano. Kasi pasok ang ulan dito pagka malakas ang ulan eh, walang harang na ganyan.
Yan.
Dingding na lang siguro tatanggalin ko dyan.
Gagarayan ni buddy yan na lang sa harap ng ano, power wheels. Ano yun? Puro gulong lang yan, buddy?
<laughs> Puro, puro gulong. <laughs>
<laughs>